Maayong hapon mga kaswerte, maayong hapon mga subscribers. Salamat kaayo sa pag-trust ninyo bisan wala pa gyud nato maigo, no. By the way, shout out sa mga subscribers, no, labi na kanang kanunay na subscribers: Elisa Jean Butal, Kurt Bagawisan, Melogene Lumbay, Langga Desierto, Rachel Ann Condino. Og sa mga viewers nato, shout out sa inyo. Hello, hello sa inyo. Maayong hapon sa tanan. Ang resulta sa 2 PM draw, 462, no, 462. Og gi kuan lang, gikombi lang ang gahapon nga result sa 2 PM, which is sa to sa tong ni lusot gahapon, 426, no, 426. Og karon 462, but wala na to ma-hit, wala na to ma-hit kay ang kuan is ang 46 ang naa sa ato, ano, ang 46, to 46, 42 42. Wala tay 6, 428, no, 428, wala tay 6. Oh, so wala gyud ang 6 na kuan nato ma-connect sa 42. So wala ta kakuha karon. Move on ta kay dili man ato. Naa man unta sa pattern na wa na ko makita, sayang. Og ko pod wala pod ko na miss gyud nako, so wala ko kadaog, no, wala ko kadaog, wala ta kadaog karon. Sige lang, naa may daghan karong sunod, karong 5. Murag feel nako nga makadaog na gyud ta karong 5. So hinaot nga itugot gyud sa makagagahom nga makahit ta karong 5. Usa lang gyud ni ka numero, usa lang na ka numero ako ang kuan, pero itarbo lang ninyo ha, itarbo lang ninyo ang usa ka numero. Okay, Kana para sa karong 5 PM. Pa sure, oh, X, no, kay probability man, X lang, dili lang S. So pa sure, probability man, so X atong ibutang, dili S. <laughs> So pero feel nako molabas karon eh. Feel nako nga molabas. So ato gyud ning kuan ibet karon, 846 og 486 kana. Eh kombi na lang gyud na ninyo kay aron kanang kuan, kanang mas mataas ang puno puruhan nga modaog gyud, no. Pero feel nako mo na karon ang mo gawas. So mao na ang nag-follow sa pattern. So hinaot nga itugot na sa atong labong makagagahom nga mo labas na para makatabang na ta sa ato ang pamilya, no. Daghan tag mga panginahanglan atong iampo sa ato ang Ginoo, no, Lord Jesus, nga ihatag na na siya kay daghan tag mga panginahanglan, no. Og kang Junali Ulita Mir, murag mao na ni siya. Junali, shout out sa imuha. Murag mao na ni siya. Tay ini siya, tay karong 5 PM. Og maluoy ang Ginoo kani mo lusot na ni siya. <clears throat> X lang ha ang sure, X U R E, kay highly probable raman, no, highly probable. So naa pa man gyud sa Ginoo ang pagtugot ana, dili man na nato ato ah. Na pares gud sa karon nga kuan nga 462 naa naman gyud unta niya, wa pa man gyud gitugot sa Ginoo nga makuha nato. So wala gyud, wala. Pero maga-follow ni sa pattern gyapon, maong pattern og dili lang unta mo sab, no. Kaning 486 og 846. Sige na, ato na na siyang pangitaan og kanang kuan, atong mabet karon. Og salamat kayo sa pagtangkilik ninyo, salamat sa inyong pagsabot. Dili man ko perpekto, no, dili ko perpekto. Tanan gyud nato kahuyangan ako man pagtuo aning kuan akong ginabuhat is ako lang ning exercise sa akong hilig sa statistics ba. <laughs> Ako lang ning gi kuan, gi kanang Ako bang gi gamit, gi apply ang akong kanang kuan sa akong statistics. So lingaw-lingaw ra gyud ni kanang akoa, lingaw ug makatabang ko sa inyo ha. Kana bang wala man koy kanang kuan, murag og naa ra ko diri sa wa koy mga kuan himuon nga trabaho laay. So mao nang ako pong ginahimo ani. So mag kuan ko, mag basa ko sa mga numbers. Oh, highly statistical kaayo ning kuan, highly statistical kaayo ning Swertres. Sabi nyo, mathematics ang involved ani. Statistics gyud siya. So ga-apply lang ko ani sa kanang ako bang nahibaluan sa statistics. So kuan man gud, math man gud ko. So akong gi-apply kay kuan man pod kanang na laay pod ug wa koy buhaton. So labi na udto og gabii di man ka kalakaw-lakaw, no, di ko ka-jogging. So mao ning mag himo ko ani og na-prove nako sa daghang higayon nga mohatag gyud siya og tama nga kuan, mohit gyud siya. So kung sundan lang ko sa mga viewers nako sa kuan, sa kanang followers, <laughs> makatabang gyud ko sa ila, no, maka padaog ko. So karon, sige na og kursunada mo 846 og 6 486 karong alas 5. So di na ako magdugay, daghang kaayong salamat og good day, God bless us all. Bye.